Tanong, gusto mo ba ng malaking malaking ani sa buhay mo, sa bawat larangan ng buhay mo, sa pamilya mo, sa negosyo mo, kaya sa trabaho mo, sa career, sa health, lalong-lalo na sa spiritual life? Gusto mo ba magkaroon ng malaking harvest? Kung ang sagot mo ay oo, oo, makinig ka ng mabuti. Ang sikreto ay habits. Right habits equal big harvest. Tandaan niyo yan. Anong ibig sabihin ng right har- habits, Brother Bo? Tatlong habit ang kailangan matutunan mo. You need to have those three habits in your life. Watch this. The first habit, ang tawag ko, the habit of planting. Plant ka lang ng plant, ha? Ng mga binhi. In what way? Kunyari, your relationships, your family life. Lagi ka nagpa-plant expressions of love, kindness, thoughtfulness, serve them. Aani ka at a certain point in your life, you know. Understand them, listen to them, you know. Be active, you know. Plant, plant those beautiful seeds of love. They will grow. Ha? Ito lang, uh, sa negosyo, sa career, anong gagawin mo? Develop your skills, pag-plant yan, ha? Learning financial literacy, oh, pagtanim yan. Ngayon, eto, importante ha, makinig ka. Kung gusto mo nang magkaroon ng sampung puno, ilan ang binhi na tatanim mo? Sampu rin? Mali, mali. Kung gusto mo ng sampung puno, kailangan magtanim ka ng isang daan. Isang daan na binhi. Bakit? Kasi alam mong ninety percent hindi tutubo. Ganyan na ganyan sa buhay, ganyan na ganyan sa trabaho, ganyan na ganyan. Alam mong maraming binhi na mawawala. Tanim ka lang ng tanim. Ha? Example, marami akong beses na nakipag, uh, train, nag-train ng mga sales people. Alam mo yung mga sales people, sinasabi ko sa kanila, kung gusto mo magkaroon ng sampung customer, sampung sales, eh kailangan magbenta ka ng isang daan na tao. Kasi ninety percent hindi ka sasagutin. <laughs> They, some of them will be rude to you pa, insult you pa. Okay lang yan. Kasi ang hinahabol mo, maski ninety percent ang maghindi, sampu ang mag-oo. Ganon ang buhay. Ha? Tanim ka lang ng tanim and you will have a big harvest. Pangalawa, the habit of parenting. Pag tinanim mo, aalagaan mo.
Tubig, sunlight, protect against ng mga hayop, insekto, parenting. Ito yung problema ng maraming Pinoy. Magsisimula ng negosyo, kaya lang sino ang magpe-parent? Hindi sila. Sasabihin sa kaibigan, sa kamag-anak, o alagaan mo yung negosyo ko. Alam mo, maraming ganun. Yung iba nagsasucceed, yung marami hindi. Bakit? Nawala yung magulang. Kung ikaw nagsimula, no? Kung gusto, ikaw ang may pera, ikaw naglagay ng pera sa isang negosyo, alagaan mo, be the parent, hands-on muna, no? Kasi yung iba na dinelegate mo, wala yung kusa, wala yung malasakit, no? Eh, walang passion. So ayun, nawawala, nalulugi. Importante na the, the habit of parenting. Ikaw ang nagsimula, no? Sa marriage, ganyan rin naman, di ba? Pwede ba yun na pagkatapos ng kasal, wala na? Hindi. You are responsible. Basically, ito ha, res- be responsible for what you start. Kung ano man yan. At pag, pag, pag nakikita mong nalulugi or nakikita mong bumabagsak, nagfe-fail, who's responsible? Huwag mo sabihin yung manager. Ikaw! You have to say, the buck stops here. You know? I will take responsibility and I will change. I will do something to make it happen. The habit of planting, the habit of parenting, and the habit of praying. At the end of the day, ang ganda ng gospel natin sa Mark chapter four, nakalagay doon, you know, the kingdom of God is like planting seeds. Tapos nakalagay doon, tapos matutulog ka daw, tapos hindi mo alam paano lumago. Di ba ganyan ang buhay? Ay nako, what is the number one killer in the world? Sige nga, cancer ba? Mali. Heart disease? Mali. Ang number one killer, stress. Bakit may stress? Trabaho ka ng trabaho, ng trabaho, ng trabaho, nagtanim, nagparent, trabaho ng trabaho, hindi marunong mag-pray. Hindi marunong mag-surrender. At the end of the day, after a hard day's work, kailangan sabihin mo, Lord, ginawa ko na ang lahat. Sa'yo na ang problema. Sa'yo na ang trabaho. I want you to know God will bless you while you sleep. I want you to believe in that. I want you to surrender that to the Lord and say, thank you, Lord. Uh, nakapagtrabaho ako. Lord, wala na akong magawa. Ikaw na. Ikaw na, Panginoon. Sumusuko na ako sa iyo. I want to pray for you at this time. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, paki-bless mo yung bawat kaibigan ko. Lord, sana bigyan mo siya ng habit of planting, habit of uh, parenting, tsaka habit of praying. Lord, basbasan mo siya.
Siksik, liglig at umaapaw. More blessings, Lord, para sa kaibigan ko. Amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Alam mo, kapatid, kung gusto mo makatanggap ng fulltank Saturday and Sunday, um, I invite you, become a fulltank supporter para spiritually nourished ka araw-araw, pati weekend. And the only way to do that is you have to just click the link that says support now sa ilalim ng video sa Facebook at you will be able to be a fulltank supporter and sumusuporta ka sa mission natin, sa ministry. Alam mo, maraming salamat sa mga nagpapadala ng stars. And thank you, thank you so much, brothers and sisters. I will see you. Have a beautiful weekend. I will see you tomorrow.